Sa baba. 390. Yon. Okay. Breaker ang problema, guys. Okay. Yan guys, may problema tayo. Nagtrip yung breaker ng ano natin sa indoor, no? Yan, ito yung control niya. Nagulat na lang ako. Umaandar yung compressor pero yung blower sa loob hindi. Kaya check muna natin tong supply. Okay, yung supply niya kung tugma ba. Bakit siya nagtrip? Yan. 390. 390. 390. Okay yung supply sa taas. Pero dito sa baba, i-on lang natin ito, no? Dito lang tayo sa supply. Pag okay yung supply, tsaka naman natin check yung motor. 390. Ayun. Mababa yan guys. Yan. May isa, mababa ang supply. Yan o, 345. Dapat ano lang siya. Dapat 390 din yan. Okay. Papalitan natin to. Yan na guys, napalitan na natin ang breaker. Double check natin ulit sa taas. Ay, naka-off pala to. Safety lang tayo guys. Yan, okay naman siya. Okay siya. Okay, dito na tayo magkaanohan sa baba. 390. Yon. Okay. Breaker ang problema guys. Okay, paandarin na natin.